Hello mga ka-adventure, nandito ako ngayon sa Master Buffalo. At ito ay na-featured ni Jessica Lee, isang sikat na Korean vlogger na nandito sa Pilipinas. Bago ako pumanik, meron ako ritong uh, binili na may lemon at Yakult. Iwan muna si Super sa baba. Ito na po tayo sa Master Buffalo. Daming kumakain. Ito talaga yung na-feature ni Jessica Lee, oh. Dito yon, dito siya pumunta. Haba ng pila. Hanggang sa labas. I uh, hope nakakain. Mamadali pa naman. Sir, ba best selling niyo rito? Best seller niyo dyan?
Korean soy, sir, salted egg.
Salted egg. Uh, gusto ko yung may salted egg flavor. Ito, salted egg. Ayun pala, may salted egg din eh.
Ito, ito, oo nga, pwedeng salted egg.
Gusto gusto ko i-try yung salted egg.
Itong mild, classic mild, salted egg. Tsaka,
Daming flavor ng chicken. Order time.
Mga adventure, waiting na po ako sa food. Excited na po matikman ang Master Buffalo. Salted egg flavor. Ano flavor yan? Wala silang kutsara tinidor pero may gloves. Ang init! So, ang take out ng Master Buffalo. To God be all the glory.